Team Kalingap sa Cebu ang daming nag-aabang. At EDCY sikat na sikat na talaga nakikilala agad. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Team Kalingap sa Cebu ang dami ng nag-aabang. At EDCY sikat na nakikilala agad ang dalawa. Pero bago yun mga Kalingap ay atin munang pag-usapan mga Kalingap ang patungkol kung bakit naisipan ni Kalingap Rab na pumunta sila sa Cebu mga Kalingap. Pinapunta nga ang Team Kalingap sa Cebu mga Kalingap dahil sa kapatid ni Kuya Val na gusto rin na makita at makapamasyal ang Team Kalingap sa Cebu mga Kalingap. Kilala ang Cebu City sa isa sa pinakamaunlad na syudad dito sa Kabisayaan. At pati na rin sa buong Pilipinas mga Kalingap, itinagurian ang Cebu na isang Queen City of the South sa ating bansa mga Kalingap. At hindi lang nakikilala ang Cebu sa isang maunlad na syudad kundi nakikilala rin ito sa mga magagandang tanawin at sa tabing dagat na mayroong mga butanding sa Oslob, Cebu na siyang dinarayo ng mga banyaga na pumupunta sa Cebu mga Kalingap. Siguradong kaabang-abang ang susunod na serye ng EDCY dahil gaganapin at ma-shoot ang susunod nilang serye sa Cebu mga Kalingap at hindi na makapaghintay ang karamihang viewers sa mga kaganapan sa Cebu ng EDCY dahil first time nilang lahat na makapuntang Cebu mga Kalingap at kahit malayo ay hindi alintana na pupuntahan talaga nila Kalingap Rab, hindi lang makapamasyal kundi maranasan at ma-experience rin nila ang kagandahan ng lugar sa Cebu mga Kalingap. Naipagsabi ni Kalingap Rab na mayroon lamang silang limang araw na bakasyon sa Cebu mga Kalingap at sa mga gustong makakamit ng Team Kalingap ay pwede anya itong daluhan sa lahat at sa mga nakakakilala at taga-subaybay ng Team Kalingap at nang sa ganun mabigyan rin ng chance at makakakilala si Kalingap Rab ng mga taga-suporta ng Team Kalingap dito sa Visayas mga Kalingap. At hindi lang sa Cebu ang balak ni Kalingap Rab na makapamasyal, sana anya mabigyan rin ng pagkakataon na makatuloy rin sila sa Bohol at makita rin sana nila ang mga magagandang lugar at tourist destination sa Bohol mga Kalingap. Gusto sanang isasama ni Kalingap Rab ang Jomcar Love Team ngunit nahihiyaan niya si Kalingap Rab na magdala ng marami dahil sa pamilya rin lang nila ang sumasagot sa kanilang magagastos sa kanilang pagpuntang Cebu mga Kalingap. Mas maganda at maging masaya sana lalo mga Kalingap kung nakakasama pa ang Jomcar mamasyal sa Cebu. Samantala mabuti na lang talaga na pinayagan si Veancy mga Kalingap sa kanyang nanay na ang sumama si Veancy sa Cebu dahil ito na ang pagkakataon nilang dalawa na makaranas ng magandang experience at magkakaroon rin sila ng time sa isa't isa, mas lalo silang magka-close mga Kalingap.
At sa kabilang dako naman mga Kalingap, Edcy sikat na sikat na. Dahil kahit sa Manila pa lang mga Kalingap ay may nagpa-picture na sa dalawa, mas lalo na sa Cebu mga Kalingap. At ang dami nang nag-aabang ngayon sa Mactan Airport mga Kalingap para sunduin ang Team Kalingap. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.